Okay. Magandang araw sa ating lahat, ano? Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan, ano? Maayong adlaw sa tanang mga Bisaya, diha sa Visayas ug sa Mindanao, ano? Maayong adlaw ninyong tanan. Okay, so ang ating pag-usapan ngayon ay yung angas. <laughs> Angas ng mga Duterte siblings, ano? <laughs> Ang angas ng mga anak ni Duterte. <laughs> Simulan natin dito kay Baste, no? Simulan natin kay Baste. <laughs> Ito yung parang mga huwag magagalit, yung may mga tattoo diyan at yung mga tawag nito, yung tipong rugged, <laughs> yung tipong parang choy-choy kung tawagin sa Bisaya sa una, no? Sa among panahon, Jeprox, no? Itong si Baste, eh, kita nyo naman, ang daming tato, <laughs> no? May tato pa dito sa ilalim ng kanyang tainga. So, ang gusto nating pag-usapan, eh, paano ba talaga naupo yan, ano? Ako, magbibigay ako ng sarili kong obserbasyon. Paano ba naging naupo yan bilang mayor, no? Na kung dati ay parang tila palaboy, <laughs> no? Yung laki sa layaw na kung anong gustuhin, eh, nabibigay dahil may pera naman yung ama na naging presidente, pero napilitan yatang naging ginawang ano, panakip butas habang walang mayor diyan sa Davao City, ano. So napilitang mag trabaho, na parang pinilit pa yata yan. Pero yun, bago ako magpatuloy, subscribe nyo yung aking YouTube channel, ano. Sana'y i-subscribe nyo, pakipindot ng subscribe button dyan at isama na rin yung notification bell, no? Yung mukhang kampana dyan, pakipindot na rin para palagian kayong ino-notify ng YouTube tuwing mayroon akong ibinablog, no? Kung sa Bisaya, pinduta lang ng subscribe button bay, ha? Miga, pinduta lang ng subscribe button para padayon mo nga makapaminaw sa akong mga channel, sa aking YouTube o sa aking mga binablog, no? CARDO Kritiko. Okay, so umpisahan na natin.
Gusto ko lang, teka. Okay, tuloy tayo, no? Itong si Baste, eh, kung sa itsura pa lang, eh, parang <laughs> ewan ko, <laughs> hindi naman natin na sinasabi na kailangan pormang-porma para pagkatiwalaan. Mayroon naman talagang Jeprox pero magaling pala at seryoso pala. Pero itong si Baste, eh, parang hindi natin <laughs> napilitan lang ito. Kaya ang tingin ko nga, naging mayor lang to dahil una, apelyido Duterte. Pangalawa, pinilit lang yan nila Sara, nila ng tatay niya na tumakbo. Kasi sino nga ba naman ang mamana o sasalo? Si Duterte, si Sara tumakbo ng Vice Mayor, Vice President. Eh si Pulong naman eh nasa Kongreso na. At hindi naman pwedeng bumalik sa pagmi-mayor itong tatay dahil sa totoo lang kahit mayabang yung tatay na nagsasabing pwede pang tumakbo, pero sa tingin ko kasi talagang kailan ba tumigil yan? Tumigil yan, 2022. So hindi naman yata siya pwedeng tumakbong mayor. So naobliga silang ipasa <laughs> ipasa dyan kay Baste ang kanilang corona, no? Oh, siyempre, sabi ko nga sa itsura pa lang ay hindi naman talaga kagalang-galang yan, ano? <laughs> Hindi naman sa minamaliit natin, pero talagang mayroon ngang isang ano yan eh, mayroong nagsalita minsan yan na hindi daw siya sanay humarap sa mga tao, no? Ilang taon na yata siyang naging mayor, eh, hindi siya nagsasalita sa mga entablado o kung saan man. So, ang isa lang sa masasabi ko, mayor ka. So, <laughs> ano pala yung, di ba dapat ang mayor, eh, dikit talaga dapat yan sa publiko. Pagkatapos ng mga kapitan, dapat doon na, tao na yung dapat kaharap mo. At babanggitin mo sa kanila mga programa, mga plano ng syudad o ng pagiging mayor mo dyan, no? Dapat lagi kang makipagkonsultahan sa isang symposium man yan o sa mga pagtitipon-tipon, no? Tapos nabanggit mo doon na <laughs> hindi ka, ayaw mo, hindi mo gusto yung mga pagsasalita sa mga pagtitipon-tipon. Naisip ko tuloy, na naisip ko tuloy mga kababayan, ano? Ang nagpapatakbo ng Davao, hindi siya, <laughs> no? Ang nagpapatakbo diyan yung mga ano, tauhan na rin ng mga dating tauhan diyan, yung nilulumot na diyan. So, ibig kong sabihin, mga tao ni Sara yan, tapos mga or else, tao ni Duterte nung araw, tapos nandiyan pa rin. Sa totoo lang, sila yung nagpapatakbo diyan.
No? Wala nang gagawin diyan si Baste kung hindi mga signing-signing na lang, <laughs> mga pirma-pirma lang ang gagawin yan, no? Ang alam ko, ang napapansin ko diyan, kung ako ang tatanungin, ang nagpapatakbo kasi diyan ay yung mga dati na, yung mga administrator diyan o kung yung vice president o kung sino man yung mga nandyan sa iba't ibang mga local agency na nasa Davao City. So, ano pa nga bang gagawin niya, no? <laughs> Kahit hindi siya humarap, wala naman siyang gagawin kasi. Nakalatag na yan kung anong uulit-ulitin lang yung kung anong ginawa ni panahon ni Sara noon, ulit-ulitin lang yan ng mga tauhan niya dyan. So itong si Baste, papel lang yan dyan. <laughs> Papel de liha lang yan. Hindi naman talaga yan na nag-iisip ng iba pang mga gagawin. Kung ano na yung dating ginagawa dyan, yun at yun din lang gagawin nila. Wala nang iba. Ha? Kung diskarte ni Sara noon, sa laki ng confidential fund, kaya pag medyo napansin nilang gutom na yung mga taga Davao, ayan, pakikilusin <laughs> siguro yung mga local DSWD dyan at mamumudmud ng mga limos. No? Ganun lang. Pag may binaha dyan, kahit na walang pera yung DPWH, dahil sa laki ng confidential fund, ayun, pwede nilang ipapadrainage-drainage yung mga tapal-tapal ang gagawin. Okay? So, nakakaano, hindi naman na nakakabilib. <laughs> Hindi nakakabilib na bakit naging mayor yan. Talagang sa totoo lang, pinamana lang yan ni Sara, ni Duterte, nung ama, pinamana lang yan. Eh, tambay yan eh. <laughs> No? Tambay yan. Wala namang, ano ba, pinagagawa niyan. Parang yung mga huling mga video o mga picture ng taong yan nung araw eh. Kung sino ba yung parang socialite na babae, no? Hindi ko na maalala kung yung naging karelasyon din ni artista. <laughs> Hindi na natin pag-aksaya ng panahon, pero basta wala ano yan eh. Ayan si Baste, yun lang ang napansin ko dati niyan. Hindi naman yan tulad kina sus, ganito yan, no? <laughs> Ganyan yan, no? Kung ikumpara mo yan kay Vico Sotto, wala palama yan. Kaya ewan ko, mantakin nyo, nagsalita nung prayer rally nila na <laughs> nananawagan na itong si Marcos mag-resign daw. Sus nako. <laughs> Mga kaibigan, mga kababayan, mga kaigsuonan, ang Nakakahiya, pero huwag magalit yung may mga tattoo, ano. Yung mukhang adik, nananawagang mag-resign yung isang adik din. <laughs> No? Sabi nga ng ama, adik daw si BBM. So, itong mukha ding adik, nananawagan na mag-resign din yung adik. Ganun lang 'yon, no? Kaya wala akong kabilib-bilib diyan, no? Wala akong kabilib-bilib kahit na nagsalita na kesyo magaga, kesyo matatapang, mayroon pa silang mga maisog, <laughs> no? Maisog, saan kayo maisog? Maisog, maisog mo kay natangtang ang inyong confidential fund. Ha? Isog mo kaya ang budget ngayon, ang budget karon ni Pulong eh sa tulo ka tuig siyang amahan nga 51 billion, karon nahimo na lang 500 million. Mao nang isog mo. <laughs> Ha? Isog ka, isog pud ni si Baste kay kunuhay masaktan kuno siya nga ginagukod na sa ICC ang iyang amahan. So, <laughs> naunsa man taon mo, no? Kamo sa mga kamo pa'y ang inyong amahan ay presidente pa. Paulit-ulit nyo sinasabi na walang ginagawang masama yung ama nyo, no? Yung ama nyo <laughs> walang ginagawang masama. Bakit ngayon matatakot ka? <clears throat> No? Nganong mahadlok man karon dong? <laughs> Ha? Nganong mahadlok man ka dong? Nga gukuron sa ICC ng imong amahan o isurrender sa mga Marcos ng imong amahan. Mao nang suko mo, isog mo sa mga Marcos kay namatikdan ninyo nga murag ihatag ang inyong amahan dito sa ICC. Nga naman mahadlok man mo, no? Simple nga pangutana sa mga Bisaya pod nga parehas nako, no? Nganong mahadlok man mo kung dili tinuod, kung way gibuhat ang inyong amahan? Ha? Nangahadlok mo kay tinuod, no? Tinuod nga kriminal ang inyong amahan. Ha? Involved siya dito sa mga tokhang. Tinuod nga naay mga kabuang nga gibuhat ang inyong amahan. Ug maapil pa gani ang inyong igsuong babae. Ug maapil pod ning kalbo nga niya sa Senado, no? So isog. <laughs> Isog. Wa mo mangisog tungod sa mga tao nga na kuan sila na Nailad o na sakripisyo ang ilang mga kahimtang, wa mo asinso, wa mo mangisog ana. Nangisog mo kay kamoy naigo, no? Kamoy naigo ron. Wa na mo'y pakinabang. Ha? Kung sa Tagalog, kayo ang galit. Galit na galit kayo dahil wala na kayong pakinabang. Natanggal yung budget ng ni Pulong, natanggal yung confidential fund ni Sara, tapos yung tatay ninyo eh may bali-balitang mapunta sa ICC o pagbigyan ng bagong gobyerno na makapasok yung ICC. Ano yun? <laughs> Sana kayo, ano, dati sinasabi niyo walang kasalanan yung ama niyo, walang ginagawa yung ama niyo. Tapos ngayon natatakot kayo, lalo na itong Baste na to. <laughs> Nagpapalakpakan pa yung <laughs> mga taga Davao. Jesus, naunsa man tao no, noon kini mga taga Davao basig nakipagplastikan na lang na, ibaw man tas mga kinaiyas mga Bisaya, maikog, maikog, respeto na lang, respeto na lang. Oh, dili makaistoryag diretso. Pero sa akong paminaw, daghan na gyud nakahibaw diha nga pag moatubang ninyo, di lang makaistoryag diretso sa inyo. No, may takot. Ang ibig kong sabihin sa Tagalog, yung mga taga Davao na yan, alam na nila yung kalukuhan din ng mga Duterte, pero hindi sila makakapagsalita ng harapan. Unang-una, natatakot, nahihiya. Yun kasi ang ugali ng mga Pilipino, no? Lalo ng mga Bisaya, no? Maikog o yung, ano ba sa Tagalog yan? Yung parang utang na loob, no? Hindi na makapagsalita ng diretsuhan kasi nahihiya, no? So, yun lang ang sa akin eh. Ha? Pagdating dito kay Baste, wag kang masyadong emosyonal, boy. <laughs> No? Wag kang masyadong emosyonal. Magpasuko-suko ka kay ang imong tatay basig dadon sa ICC. Nagpapagalit-galitan ka dahil yung tatay mo baka dalhin sa ICC. Ba't kayo magagalit? Ba't kayo matatakot? Ha? Kung talagang walang ginawa yung tatay nyo, kung ako ang anak niyan, papuntahin ko doon. Ha? Papuntahin ko doon. Mamasahe pa ako. <laughs> Bigyan ko pa ng pamasahe. Harapin mo yan pa. Total, o tay, harapin mo yan tay. Kasi alam ko namang 100% na hindi mo ginawa yan. So, makakaligtas ka. Makakapasyal ka pa ng saan ba yan? Geneva. <laughs> Saan ba yung lugar na yan? Netherlands. Makakapasyal ka pa. Di ba? <laughs> Eh, bakit ngayon eh, grabe ang kahadlok ninyo. No? Pasuko-suko mo, ginagamit pa ninyo ng mga taga Davao sa inyong kasuko. <laughs> Wa mo kuyapi.
<laughs> Apil na ni si Pulong. Si Pulong nag-istorya din, nagsalita din. Kinakalaban niya yung isang congresswoman. <laughs> No? Galit na galit siya dun sa binabato ng mga tao ng 51 billion niya, no? Ba't ka magagalit, Pulong? <laughs> Totoo naman talaga eh. Ha? Saan mo ginamit? Yun ang dapat mong gawin. Huwag kang magalit dyan sa kung sino man yung babaeng kongresista, no? Ang dapat mong gawin, ipaliwanag mo saan mo ginamit yung 51 billion. At huwag kang maghamon. Hinahamon mo pa na hanapin ang 51 billion sa mga bangko ng Pilipinas. Pambihira ka naman, di naman kami ilarunon. <laughs> Kung sa Bisaya pa, di man mi mga ilarunon. Siguro diya sa uban mga Bisaya diya sa Davao na mga ilarunon gyapon, pero daghan na may nahibaw nga pwede man mo mag-deposit sa laing nasod. Kaya ayaw pangilad na kumo ning sugot ka nga tan-awon ang mga sa tawag ini, tan-awon ang mga bangko, pangitaon ang 51 billion. Eh, siyempre may ginamit ka rin naman doon kahit papano. Eh, nakakahiya naman kung hindi mo ipaayos yung mga drainage yan. Binabaha ba naman kayo linggo-linggo? <laughs> Hangtod nga, hanggang ngayon, di ba? Hangtod doon, binabaha kayo. <laughs> So, pero alam ko, tiyak ako na nag-ano ka rin dyan, nagbawas ka rin dyan sa 51 billion mo. Siyempre, nagpapabango ka dyan sa mga local government, local official dyan. Para wag nga naman pumiyait kung sa Bisaya pa, wag kumanta kung sa Tagalog, wag dili mo piyait kung sa Bisaya, no? So, ibutang na lang nato, gigasto nimo ang katunga. So, mayroong 25 billion. Eh, kung sabihin naman namin, nahanapin kaya natin sa mga international na bank, <laughs> ha? Lalo na sa China, pwede ka, payag ka, ha? Tingnan natin ang ano mo, statement of, anong tawag nito? Yung iyong financial, may tawag noon eh. Nasa isip ko lang pero hindi ko na maalala, no? Katungkulan niya ng bawat opisyal ng gobyerno na mag-submit ng Yung parang kanyang record ng kanyang mga ari-arian, no? Kung wala man dyan, dapat itong money laundering na ahensya ng gobyerno, ano lang, paalaala lang, yung mga tulad nitong si Pulong na ang laki-laki ng nakuhang pera, baka pwede niyong siya sa atin yan. Baka may mga account yan sa China, particular sa China, no? Kung may pagkakataon kayo na i-trace ninyo. Kaya yun lang, itong kay Pulong, no? Pagdating naman dito kay Sara, <laughs> sasapitin ni Sara yung tulad ng ginawa nila, tulad ng ginawa ng kanyang ama kay Leni, no? Naku mo itong si Leni ay against sa kanyang mga ginagawa, ay talagang halos inalis na nila sa gobyerno, no? Hindi binigyan ng mga komite na hahawakan, hindi binigyan ng budget. Ngayon, itong si Sara, inalis lang yung confidential fund, eh nagwawala na. Kaya ang masasabi ko lang, yung ginawa nyo, yung ginawa ng iyong ama kay Leni, ay babalik at babalik sa'yo, no? Traidor ka ngayon kay BBM, at si BBM ngayon ang nasa katungkulan, ay sana eh tanggalin ka dyan sa DepEd, no? Tanggalin ka na dyan sa DepEd dahil naiiba na ang iyong mga paningin o pagtingin. Sa totoo lang, hindi ka na umaayon sa mga ginagawa ng administrasyon ngayon. Kaya kung ako kay BBM, dapat tanggalin ka bilang DepEd Secretary at gawin ka na lang Vice President dyan dahil binoto ka rin naman ng tao. Pero tulad ng ginawa ni Duterte sa kay Leni, kaya hindi binigyan ng anumang departamento na hahawakan. Magdusa ka ngayon kung sasapitin mo yung tulad ng ginawa nyo sa panahon ni Leni bilang Vice President noong araw. Nakakahiya din na manatili ka sa DepEd. Ang katunayan, ang DepEd ngayon o ang mga kabataang Pilipino ngayon ay nangungulilat talaga, no? Nangungulilat na sa talagang sa buong mundo yata. Naku, palaging walang pag-unlad ang ating edukasyon. Hindi pumapasok sa kaisipan ng mga bata o ng mga kabataan. Kaya sayang, sayang yung nandiyan ka, ang nasa isip mo puro <laughs> red tagging, no? Puro pera ang nasa isip mo, kung saan ka magkakapera. Sa totoo lang, propaganda mo matindi. Dahil sa ginamit na ng tatay mo yung droga na propaganda, ngayon ang propaganda mo naman eh NPA, komunista. Wala nang iba, paulit-ulit, NPA, komunista. At ginagamit mo yung posisyon mo sa DepEd para manghingi ng kung anong confidential funds, intelligence fund, para kunyari ipanlaban mo sa NPA, komunista. <laughs> Ano ba naman yan? Kayo mismo ang nagsasabing halos wala na. Tapos ginagamit mo, pinantatakot mo para marilisan ka ng confidential fund at intelligence fund. Ano ba naman yan? <laughs> Anong klaseng kagaguhan yan? Ha? Ito lang yung babaeng kung kumilos at mag-isip at ng panluloko eh malupit. <laughs> Malupit, talo pa yung mga buhayang lalaki. <laughs> No? Babae ito pero grabe. Grabe kung mag-isip ng pambubuhaya, no? Pagdating sa pera, grabe. Galit na galit doon sa pagkaalis ng kanyang confidential fund samantalang hindi niya maipaliwanag saan napunta yung 125 million, ha? Na 11 days lang inubos ng kanyang opisina. Sagutin mo muna yon at huwag kang umastang malinis dahil talagang kitang-kita na na angkan kayo ng kaswapangan. <laughs> Okay, mga kababayan, yun lang muna, ano? Ay pinatsadahan lang natin itong mga anak ni Duterte, no? Pinakita lang natin yung ating mga napupuna. Okay, so amping, amping tang tanan at maraming salamat.